Dito idol, may dalawang klase tayo ditong soldering lead ano, para sa ating panghinang. Ayan. So itong bagong bili natin, tapos itong pinaka luma na. Matagal ko na itong stock, nakarang taon pa. Tapos ito lang ginamit ko rito idol na soldering paste. Ayan, ito siya no. Hindi katulad yung itong luma natin na may katigasan siya. Matigas yung kanyang paste dito. Ito naman ay malambot. Malambot ito, ayan oh. Ayan oh. Kahit yung wire natin, ayan. Ayan, nalalagyan natin siya. At itong bagong soldering lead natin, itong hininang ko siya, ayan oh. Ayan, matibay yung pagkadikit niya. Ah, paglagay natin ito, tapos konting init lang siya, didikit na kagad siya. Tapos ito naman yung lumang soldering lead na ginamit natin. Ayan. Ito pa rin ginamit natin na soldering paste idol ano. Ayan, so matibay siya idol. Ano? Dikit siya dito kahit dito sa ating T S ano. Ayan oh. So madikit siya. So dito talaga siya idol nagbabase sa ating soldering paste na ginagamit. Kaya kung minsan mahirap tayo makapagpadikit dahil dito sa ating soldering paste na ginagamit. Katulad nito, pag bumibili tayo ng soldering lead, may kasamang ganito, soldering paste. Pero ah, pag hindi maganda, hindi talaga siya didikit. Ito yung ating hininang luma at saka bago nating soldering lead, isang soldering paste na ginagamit natin, nagdikit, ayos yung dikit ng ating hinang.